Hello mga love! So lumabas ako kasi ngayon ang solar eclipse. Kahit na galing tayo sa duty, nag-work ako mga loves and natulog ako mga 2 hours and gumising <laughs> kasi para mapanood yung eclipse. So ayan yung trailer namin mga loves. So, para tayo nasa ano, kagubatan. <laughs> So titignan natin yung ano mga loves. Nag-start na siya eh, nag-start na. Pero maliit pa mga loves. So tignan natin. Hindi pa siya makita mga loves kasi sobrang ano, maliit pa. Maliit pa. So maya-maya pa. Tinignan ko lang muna <laughs> mga loves. Shout out sa aking haggard na face kasi kagigising lang natin. Nag-lip tint lang ang lola niya. No makeup, walang halong chemical. Char! <laughs> So ito yung gamit namin na ano mga loves, na salamin, glasses. Kailangan talaga may ganito ka mga loves. Yung meron nakaganyan nakalagay yung ISO number. Yan yung parang approved by, ewan ko ba sa mga loves. <laughs> Basta ito yung kailangan may ganito ka para hindi ka mabulag. So dito kami sa sasakyan mga loves. Ayun yung bahay namin. Ayun, nasa doon lang. Dito kami kasi walang ano dito, walang, ang tawag dito, walang mga puno-puno. May mga puno pero medyo ano siya mga loves, makikita mo talaga yung ano, yung araw. Kaso mga loves, hindi ko mapakita sa inyo kasi pinipilit ko siyang i-ano. <laughs> Ang hirap parang videohan mga loves. Hindi ko mapakita. Paano natin mapapakita yan? <laughs> Ginagawa ko ng paraan mga loves kaso hindi ko mapakita. Look at my husband.
I can't see.
<laughs> Can't you see? You can't see me?
I can't see nothing.
<laughs> So ito yung gamit mga loves. Pero pag ginamit mo to, makikita mo na nasa kalahati ng mga loves. This is our view. Ayan na yan yung ano mga loves yan. Hindi siya kita, no? Pero pag ginamitan mo nito mga loves, nung salamin, makikita mo talaga na ano, kalahati ng mga loves. Eh, nandun yung aming bahay yan. Hindi makita mga loves, oh. Pero pag gamit mo yung ano, iba talaga. Iba yung, anong tawag dito? Iba yung makikita mo mga loves, hindi ganyan. Crescent na mga loves, malapit na. Super lapit na mga loves. Ito lang kami. Hindi ko alam kung kita nyo. Ayan mga loves, oh. Ay, hindi pa rin makita. Ano ba yan? Hindi mo pa rin siya makita. Ayan. Pero crescent na siya mga loves. Gamit ko yung cellphone ng Diyosawa ko ngayon mga loves. Ayan, kasi naka-live ako ngayon sa ating Facebook page. Meron tayong 5 viewers. <laughs> Ba't di pa kayo natutulog sa mga nasa Pilipinas? Hey, asawa ko mga loves. Oh. Yeah, it's crescent already. It's getting there.
While waiting. Nag-iiba na yung ano mga loves. Nag-iiba na yung kulay ng, ewan ko ba, parang nagiging yellow na. Ayan, oh. Ayan na siya. Hintayin na lang natin, ano, in 5 or 10 minutes, mga ganon. Bawal kasi tumingin ng walang ano mga loves. Nang walang tawag dito. Walang salamin kasi baka maano ka. Mabulag tayo. Nag-iiba na yung kulay. Ay, kulay. <laughs> Unti-unti na nagiging dark mga loves. Oh, it's pretty close, hon. Konting-konti na lang mga loves. Nagiging dark na.
About 3 or 4 more minutes to be totally.
Yeah. Ay, padilim na ng padilim. <clears throat> Pumupiyok pa ako. <laughs> Padilim na ng padilim mga loves. Oh, nakikita nyo ba? Ayan, oh. Ah! Konti na lang. Ayan na siya. Padilim na ng padilim. Pretty close. Ayan. That is konting-konti na lang. Oh, yun oh, konti na lang. Konting-konti na lang. <laughs> Pag dumilim na mga loves, ayun na yun. Dumidilim na?
About one more minute.
Oh, what? Oh my! It's there, on. Didilim na mga loves. Ayan na, dumidilim na. Oh my God! Oh my!
It's total.
Ah, it's totaled. No, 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 close. Now. Now it's totaled. Oh my God, how pretty it is. Oh my God, it's so pretty. Hala, ang ganda mga loves. Ay, grabe, ang ganda. Tapos wala ka nang makita. You can't even see it now.
Yeah.
It's pretty. Ang ganda mga loves.
Look, look.
Hala, ang ganda. Tingnan nyo mga loves. Ayan oh. Hala, ang ganda. Hala. Thank you, Lord. Ayan, ganyan siya mga loves, oh. Oh. Pero hindi ka. Pag sa personal mga loves. Oh! Oh!
You need to come back.
<laughs> Oh, ayan mga loves. Nawala. Suminag na ulit. Pasinag na. Ayan. Kita nyo ba? Hindi na lumiliwanag. Wow. That's it. Ayan mga loves. Paliwanag na. Ayan na. Nawala na mga loves. Bumalik na!
Oh, ayan mga loves. Nawala. Suminag na ulit. Pasinag na. Ayan. Kita nyo ba? Mm. Paliwanag na agad mga loves. Oh. Unti-unti na lumiliwanag. Wow. That's it. Ayan mga loves, paliwanag na. At dahil dyan mga loves, hindi pa rin tapos ang solar eclipse, pero may liwanag na mga loves. Ngayon, kakain na lang kami. Hindi na kami magluluto mga loves. Kain na lang muna kami dito sa restaurant. Ano pa siya mga loves? Crescent, pero ang ano pala niya, maliwanag na. So, kain muna tayo. Dito sa restaurant na malapit lang sa amin. Pistol City mga loves. Buffet it is. Ayan yung kanilang pagkain mga loves. Chicken. And merong Italian beef. And salad. Meron din mga loves. Merong salad bar doon. Here's our food mga loves. Ano akong salad. Chicken and beef. Ayan. Green beans, tomatoes, and ayan na sa aking gisawa. Bon appetit! Tulugan na mga loves! Tulugan na! <laughs> Oh my God!
The eclipse will wore us out.
Yes! <laughs> Napagod ka rin mga loves. Di ba? 2 oras pa lang kasi yung tulog ko. So, matutulog na muna ulit kami. So, kakaibang experience mga loves. Kagaya ng sinabi ko, ito na yung pangalawang eclipse ko. Yung first one ko is 2017. Yung 2017 kasi ako dumating dito mga loves. Nakalimutan ko kung anong month yon. Do you remember what month it was?
Hmm.
Kalimutan ko na. Basta 2017 yun mga loves. Tapos, ito yung pangalawa. So, hindi na tayo makakakita ng ano pa. Makakita tayo ng another eclipse in ano pa, I think 20 years. Parang yun yung sinabi. So, at least naka-experience na tayo ng dalawang solar eclipse. Nakaka-amaze mga loves. Lalo na kapag merong kayong suot na yung Yung glasses talaga, pag maisuot mo yun mga loves, makikita mo kung gaano kaganda. Hindi kasi talaga siya makita sa camera kasi sobrang ano mga loves, kahit i-zoom in mo, hindi mo siya ganun ma-appreciate. Pero kapag suot mo yung ano mga loves, yung glasses, talagang sobrang ma-appreciate mo siya. Sobrang ganda talaga mga loves. Mapapaisip ka na lang talaga na napaka ano ng paano ginawa ng Panginoon lahat ng ito mga loves, 'di ba? Sobrang nakaka-amaze lang and sobrang thankful kasi naka-experience tayo na makakita ng solar eclipse. So, ayan lang mga loves. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanood <laughs> ng ating vlog. Thank you so much for watching mga loves, and I'll see you again sa ating susunod na vlog. Bye! Bye!
Bye, Philippines.
<laughs> Bye mga loves. Alam niyo ba kung anong oras pa lang dito? 3:58 p.m. Pero matutulog na kami mga loves. Bye-bye!